Pasado alas tres sa madaling araw kahapon, March thirty-one, sa Barangay Loakan Proper, Baguio City, makikita ang isang lalaki na padaan-daan sa lugar at nagmamasid sa dalawang motorsiklo na nakaparada. Nang makatsyempo, lumapit ang lalaki sa isang motorsiklo at saka tinangay ito. Makikita pang dahan-dahang itinulak ng lalaki ang motor paakyat sa kalsada. Pero sa sumunod na kuha ng C C T V, pasado alas tres singkwenta na madaling araw, makikitang napaandar na ito at lulan na ang lalaki. Ang insidente nakarating na sa barangay, bagay na kanila na ring tinututukan.
Oo, parang gano'n nga. Pero kasama natin ang pulis, nag, uh, nagmumonitor. Pag nakikita namin yung mga involved na tao, hindi naman pala, parang hindi naman taga rito.
Tumangging magsalita sa harap ng kamera ang may-ari ng motorsiklo, pero sa kanyang mensaheng ipinadala sa news team, alas nuwebe na ng umaga nang malaman niyang nawawala ang kanyang motorsiklo. Anya, dismayado ito sa pangyayari dahil matagal nilang pinag-ipunan ang pambili ng motor. Pero bago pa mangyari ang pagtangay, nakita pa raw ang sospek na naglalaro sa isang basketball court sa lugar at may kasamang dalawang lalaki. Isa sa mga kasamahan umano ng sospek ang lumantad sa mga pulis at ibinunyag ang kanyang nalalaman sa krimen.
Na-inform niya yung mga kaibigan niya, yung mga kaibigan niya, na-inform niya rin nila rin doon sa kuya ng suspect. Kaya uh, sabi ng kuya ng suspect na uh, sasamahan daw niya na sama niya dito sa Baguio para ituro kung saan niya sinanla yung nasabing uh, motor.
Base sa pagbubunyag ng lalaki sa mga pulis, isinangla na raw ng sospek ang motorsiklo sa halagang dalawampu't dalawang libong piso. Malayo ito mula sa isang daan at dalawampung libong piso na aktwal na halaga ng motorsiklo. Sa tulong ng kasamahan ng sospek, nakilala na ng mga pulis ang sospek at hinikayat nila ang mga kamag-anak na isuko na nila ito sa pinakamalapit na istasyon ng pulis.
Ya, hindi daw niya i-allow na basta tatakbo yan kasi uh, siyempre yung pangalan nila, naalagaan nila. Kaya willing naman po yung kuya daw niya, kuya ng suspect, na samahan yung kapatid niya na punta dito sa uh, Baguio para ituturo daw niya kung saan niya sinanla yung uh, nasabing motor.
Posibleng maharap sa kasong paglabag sa Republic Number ten eight eighty-three o Anti-Carnapping Act of two thousand sixteen ang sospek na itinanggi munang pangalanan ng P N P at posibleng humarap ito sa parusa na hanggang anim hanggang labing dalawang taon na pagkakakulong. Maaari namang maharap sa kasong anti-fencing law ang bumili ng ninakaw na motorsiklo. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.